So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayan, isang magandang hapon po ano sa inyong lahat mga kaibon. Um, kahit na yung video na ipapakita ko sa inyo ngayon is hindi nga maganda, ano, kasi um, may isa tayo ditong cockateil na ano um, nagkasakit. So kumbaga fifty fifty ng chance nito na ano na makasurvive pa. So sayang nga ano mga kaibon, kasi ang um, isa to sa breeder natin dito, or isa to sa breeder ko dito sa aking ano um, sa aking aviary na ano magaling sana to. So wala tayong magagawa ano kapag ganito na nagkasakit. So, titingnan natin, i-check natin kung ano yung um, ano yung um, sakit na tumama sa kanya, kung nagkasipon ba or kung nagtae. Kaya tara. So ito po mga kaibon yung ano mga ibon ko dito sa malaking kulungan. Ayan, makikita nyo ano, um, may nagpuputuhan na alps, tapos may kumakain, and then may um, andyan, nagpi-perch lang sila dyan. Minsan makikita mo ang um, palipad-lipad. Pero ang um, nakakalungkot nga lang ano mga kaibon, kasi isa dyan, isang ibon dyan sa um, sa kulungan na yan is nagkasakit nga, sabi ko kanina ano. So kawawa naman. Kung makikita nyo ano, yung nandun na yung sa gilid, ayan yung kakatil natin dito, o kakatil ko dito na nagkasakit. So kapag ka ganito mga kaibon, malabo ng chance na makasurvive ito. Kasi kagabi, um, kung halimbawa sipon man yung um, dumapo dyan na sakit, kagabi, kagabi kasi um, nakalimutan kong ibaba yung plastic cover nito dito sa may pinto. Ayan, may plastic yan dyan. Ayun, kung makikita niyo na nakasipit doon sa dulo. Binababa ko yan tuwing ano gabi kasi nga yung hangin um, medyo malamig nga kapag kagabi. So ang nangyari is nakalimutan ko. So ito na yung naging resulta ng isang ibon natin dito. Kung halimbawa sipon man yon. Pero i-check natin ano mga kaibon. Ayan. Baka nagtai yan.
Kawawa naman ano mga kaibon. Um, isa, isa, isa sana to sa mahusay na breeder ko dito na kak, kak ito, kak po ito mga kaibon. Ayan. Yung wild type yellow face na ano, cockatiel. So titingnan natin ano mga kaibon. Ayan, nakanganga siya ano, kung mapapansin nakanganga. Sign po yan na ano, na isa rin po yan sa sign na may sipon yung ano, yung ibon. Ayan. Pero check pa rin natin mga kaibon kasi baka ano yan, baka um, baka nagtae. So ayan, di man lang di man lang siya ano. So sipon nga. Kasi kung nagtatae, basa sana to. Ayan, basa sana yan kung kung nagtatae yung ibon. Ayun, malaki nga yung ano, sign na sipon kasi ano siya eh, parang may halak. Ayan o. Hindi na siya gaanong malakas kung ano, kung tumuka. Sayang ano mga kaibon, ayan o. Kapag ka ganito, oh ayun, hindi na nga oh, namatay na nga yung ibon oh, sayang. Ayan. Ayan. Ayan, huling ano niya na yan mga kaibon. Ayan, huling galaw niya na lang yan kapag ka ganyan. Malabo na yan makasurvive kapag ka ganyan yung ano. Pasensya na ano mga kaibon kung medyo makalat kasi hindi pa ako nakapaglinis. Ayan. Ayan oh, sayang. Ayan, nakasubsob na siya dun. So yan nga no mga kaibon, ayun, kung mapapansin nyo, basa na yung ano, ayan oh, tumutulo. Tumutulo yung sipon niya. Ayan oh. Tumutulo yung sipon. Ayan. Napakadami talagang ano, sipon. Ayan, patay na nga oh. Last na ano niya na yan.
So kawawa ano, nakakapanghinayang lang ano mga kaibon kasi sa medyo matagal nyo na rin na ano ang um, pinagsamahan ng ibon. Ayan o. Wala na to. Ayan. Ayan, patay na. So sayang ano mga kaibon, ayan. Ayan, sayang ano. So bawi na lang talaga siguro tayo sa mga susunod na ano na clutch para makapag makapagpalabas tayo ulit ng ano panibagong breeder ng cockateil. Ayan. Sayang ano mga kaibon, yan. So kapag ganito nga pala ano mga kaibon na ano um, nagkasipon, kung pwede nyo pang maagapan ang painumin nyo ng ano ng Ambroxetil tsaka yung Premoxil, and then kung may gamot kayo no, yung Pikoy, yung um, talagang gamot sa sipon, kaso medyo mahal nga daw sabi ng mga ibang gumagamit nun. So sayang, um, nabawasan na naman tayo ng isang breeder nakak. Ayan, ang ganda sana nito mga kaibon, no. Ayan. Ayan, mapapansin nyo ano mga kaibon, yung tuka niya, napakadaming ano tubig, sipon yan. Wala na, hindi na ano, hindi talaga nakasurvive. Ayan, matigas na oh. Oh, matigas na siya. Hmm, sayang nga lang talaga ano mga kaibon. Yung kapares nga pala nito mga kaibon, ayun oh, yun yung ano, yung hen na to. Itong pagapang-gapang na to na ano na hen. So ayun yung hen na ano, nandun sa may gilid. Yun po yung ano, yung kapares nito. Sayang talaga, nangilaking panghinayang ko nito mga kaibon kasi magaling din tong breeder.
So ang gagawin natin na breeder dito, itong kulay puti, ayan, pero ano pa yan, bata pa yan masyado, halos eight months pa lang yan. Paabutin man lang natin kahit na ano, isang taon. Tapos ang ipapares natin dyan mga kaibon, itong ano, lalaki na to, itong kak na to na ano, heavy pied. Ayan, napakaganda no, ang taas ng palong. Ayan, pala, palaging ano yan, palagi silang magkatabi ng ano, Alps one, ayan. Parang ang magkaibigan din, ano, ang turingan ng dalawang to. Kasi minsan makikita mo yan magkatabi or minsan naghaharutan, nagtutukaan. Ayan. Ito, ito yung gagawin natin na breeder na ipampapares natin dito sa albino na to na ano, na kakatail na hen. So kapag ka ganito nga pala ano mga kaibon, um, na namatayan kayo ng ibon, ilibing nyo ng ano, malalim. Kasi kapag ka ano, kapag ka mababaw lang yung ano, yung ano, yung pagkaka ano nyo, pagkakahukay, um pwedeng ano, kutkutin nyo ng pusa. So yun pa yung ano, magiging um, kausa ano ng paglapit ng mga pusa sa ano, sa ating mga um, mga ibunan. So ayan, tinitingnan nila yung ano, uh, nilalapitan nila. So nagtataka sila ano, bakit, kung bakit nandyan yan sa labas natutulog. <laughs> So, so yan. So yun lang po ano mga kaibon ng ano, ang video na naman na i-share ko sa inyo ngayon. Um, salamat ano sa panonood mga kaibon sa video na um, um, i-share ko sa ngayon. Um, kahit na sabi ko nga is hindi maganda yung balita na um, na-share ko sa aking video. So salamat mga kaibon and God bless pa rin po ano sa ating lahat mga kaibon. Um, happy birding.